Oh.
Una, Unaski, ang tatak. Hello mga kanter, kamusta sa inyong lahat? Ayan, medyo malakas pa ang hangin habagat. Bali, hindi tayo makapagpalaot. Uh, meron akong isi-share sa inyo na ito, dinala dito sa akin. Gusto niyang ipabend na gawing tarik. Ito ay stainless na tubo. You know, ito yung kanyang tatak. You know, Unaski. Yan, ayan yung tatak niya.
One
Ang size nito ay ano, na, three fourth. three fourth ang size niya. Ayan, tingnan niyo yung kanyang, ayan yung kanyang, kanyang kapal ng tubo. Bale, ipapakita ko sa inyo kung paano ito i-bend na ginagawang tarik ng bangka. Ayan o, katulad niyang bangka ko, yan, ganyan. Yan. Yan, katulad na ang ganito. Yan, gagawin natin ganito. Stainless din ito na tarik. Okay.
O yan mga kanter, bali susukatin natin ito na para makuha yung pinakagitna ng tubo. Kasi ang haba nitong tubo ay nine feet, nine feet at saka eight inches. Bali susukatin natin yung tubo, hahatiin natin sa gitna. Bali ang sukat niya ay ano, uh, four point five feet. Tapos yung nine inches hahatiin natin sa ano nine inches, bali four point five inch ang sukat niya para makuha natin yung pinakagitna ng tubo bago natin i-bend sa puno ng kahoy yung dulo ng tarik. Ayan. Susukatin natin para makuha natin yung pinakagitna niya. Ganun lang mga kanter ang pag ano nito ng tarik, pag-bend. Kailangan kunin muna natin yung pinakagitna para paglagay natin sa bangka, sa ating bangka ay hindi na natin susukatin. Bali eksakto na siya na ipipisto natin sa gitna ng tarikan ng bangka. Okay? Yan, bali sinusukat ko na yung ano, yung tubo. Yan. Ah, bali dito ko, yan, bali simulan na natin ang pagbend mga kanter. Yan, dito ko inano sa puno. Dito ako nagbibend ng mga tarik ko na stainless na tubo kasi maganda siyang i-bend dyan sa puno, sa may sanga niya. Yan, pag ganyan, oh. Diyan, idandahan lang ang pagkuha ng ito. Ang ginawa ko dito ay dinandahan ko lang siya sa pagbend kasi yung tubo ay manipis. Kung bibiglain mo sa persa ng pagbend mo ay nayuyupi yung ano, yung stainless kasi sobrang manipis yung nabili na nabili ng nagpagawa sa akin ng nagpabend sa akin ng kanyang tubo. Hindi katulad nung ginamit ko doon, doon sa aking bangka ay makapal yun. Yung ano na yun, yung ginamit kong stainless na tubo. Ayan, bali nahirapan akong mag-bend kasi masyadong manipis. Ay kung mabigla natin mapirsa yung pag-bend natin sa ano sa sanga ng kahoy ay ano, nayuyupi. Kaya yan, bali dinadahan-dahan ko lang siya. Tapos ang dami pang kwan, ang dami pang langgam na nangangagat. Ayan. Bali pag i-bend natin naman yung yung kabila ay siguruhin natin na magkapareho sila ng pagtiko doon sa yung sa naunang pag-bend natin kasi minsan ay dapat mga ano mo paghawak mo, mahigpit ang paghawak mo ng tubo para hindi siya umikot kasi minsan baliko ang pagka-bend kung hindi natin naanuhin. Okay lang sana kung ang pag-bend natin ng tarik na ito ay magkadugtong sila. Ito kasi bali isahan lang to siya, diretsuhan. Kaya mahirap mag-bend ng ganito na diretsuhan yung pagtiko natin ng pinakadoon-doon yan, doon-doon yung tawag sa amin, yung lalagyan ng katig yan. Bali sisipatin natin ng ng yung ano, yung pag-bend natin sa kabilang dulo para pareho ang pag ano niya, pagtiko ng pinaka doon-doon niya sa tarik. Yan. Mahirap yung ganito kasi ano to, walang dugtong. Hindi katulad nung magkadugtong sila ay madali mo lang siyang isentro kasi na yan, naiikot-ikot yun. Yan. Bali ito kasi ay ano lang yung paglalagyan nito ng tarik ay maliit lang na bangka. Kaya ganyan, isahang ano lang siya. Ang haba nga pala ito ng ato ng tubo na ito ay twenty p ito, twenty p. Bali ang presyo niya ay ano, nine hundred plus. Yung ginagamit ko naman sa aking bangka ay ano ang presyo nun, one thousand six hundred kasi makapal yung tubo na yon yung ginamit ko sa bangka ko. Kaya maganda siyang i-bend, hindi siya na nayuyupi pag ibinibend mo niyan sa may puno ng kahoy. Ayan. Okay na siya. Ganun lang mga kanter ang pag-bend. Kailangan dahan-dahan lang, tsaka siguruhin natin na hindi siya ma naka-align siya parehas. Pareho ang pagtiko niya at saka pantay. Yan. Kailangan dahan-dahan lang pag ganyang, pag ganito kanipis yung ano, yung tubo na ibibend natin. Yan, dito naman ako sa kabila pumisto kasi ang daming langgam doon na nangagat sa kabila. Yan. Yung isang tarik ito. Bali, dalawang tarik lang yung uh, ipinapagawa niya kasi yung bangka niya ay ano lang yun, maliit lang na bangka, maiksi lang. Mga sixteen feet lang yung haba ng kanyang bangka. Kasi parang ano lang yun, yung pang uh, pamingwitan lang niya, pang jigging-jigging, at saka yung pwedeng masibugan ng ano, ng paa. Kasi mababa lang ang parka ng pagkagawa ng kanyang bangka. Kaya kailangan ibabagay din natin yung tarik na ganito, ganun lang din kaiksi. Bali nine feet at kalahati ang haba ng tarik niya. Pero kung sa mga malalaking bangka, mahaba yan ang kwan, ang lawlaw ng tarik, mga twelve feet. Para ano siya, magandang tingnan yung para proportion siya sa sukat ng bangka at sa laki ng bangka. Ito ay malaki, maliit lang na bangka kasi ito. Bali fourteen inches lang ang parka niya ng kanyang intable. Ang taas ng parka. Yan. Ito yung sa pa, pinakapuwitan na tarik, doon ko ilalagay. Yan. Ganun lang mga kanter ang pag-bend. Sana nakuha nyo yung ano ko, yung tutorial ko na ito para kung may kwan kayo ay madali lang. Yan, tapos yan pagka ano, pag nabenda natin magkabilaan yung pinakadoon-doon na lalagyan ng katig, yung pinakagitna ibibend din natin yan sa puno ng kahoy. Yan, bali hindi ko na na-videohan yung pagbend ng sa gitna. Yan yung hawak-hawak ko yung kaisa. Doon nyo lang, ipatama nyo lang doon sa puno ng kahoy yung bandang gitna at ibibend nyo para magkaroon siya ng korte na parang butterfly ang style ng tarik. Yan, ganun lang mga kanter. Ayan o. Tapos sisipatin lang natin ulit kung okay siya, kung parehas ang ang ha, ang ano niya, ang pagkabend ng tarik na style butterfly para magarbo siya tingnan sa bangka pag ikinabit na natin. Okay, mga kanter. Sana nakuha nyo yung aking ano, yung tutorial. Salamat nga po pala sa pagsuporta nyo pa rin sa aking mga ina-upload na video. Bihibihira na akong maka-upload sa YouTube kasi halos mag-isang buwan na dito na malakas ang hanging habagat. Hindi na kumakalma ang panahon. Paiba-iba na ang panahon ngayon dito sa amin. At saka wala pating pahuli ng isda. O ayan mga kanter, nabend ko na siya. Ayan na yung pinaka ano niya. Tapos na yan. Tapos ko na siyang nakorte. Ganyan na yung style niya. Ayan o. Bali pinitpit ko na lang ng martilyo yung pinaka doon-doon para magkorte siyang ano, maganda yung korte.